Sa kulturang Pilipino, ang pagbubuntis ay hindi lang basta biyolohikal na prosesong dinaraanan ng isang ina, isa rin itong paglalakbay na binalot ng hiwaga, paniniwala, at tradisyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang pamahiin ng buntis, mga paniniwalang minana pa natin mula sa ating mga ninuno. Totoo nga ba ang mga ito? At ano kaya ang sinasabi ng modernong panahon tungkol dito? Samahan niyo ako sa isang masaya, nakakaaliw, at nakaka-curious na paglalakbay sa mundo ng mga pamahiin ng pagbubuntis. Ihanda na ang inyong tenga at puso dahil siguradong may matatandaan kayo rito na sinabi rin sa inyo ng inyong lola. Bawal umupo sa pintuan. Sinasabing kapag ang buntis ay madalas umupo sa may pintuan, mahihirapan siyang manganak. Ang paliwanag sa likod nito ay hindi literal na pintuan ang problema, kundi ang ideya na ang pintuan ay daan na maaaring maharangan. Simboliko itong nagsasaad na kapag humaharang ang buntis sa daanan, parang humaharang din siya sa paglabas ng bata. Bukod dito, praktikal din ang dahilan, delikado ang may nakaupo sa pinto dahil maaari itong matisod o mabangga. Bawal maglipat bahay. Paniniwala na kapag naglipat bahay habang buntis, maliligaw ang kaluluwa ng sanggol o kaya'y magkakaroon ng komplikasyon. Ang mas makatwirang paliwanag ay dahil ang paglipat bahay ay pisikal na nakakapagod at maaaring magdulot ng stress, kaya sinasabing bawal ito upang maprotektahan ang buntis. Bawal magputol ng buhok. Sinasabi na kapag nagputol ng buhok ang buntis, iksi rin ang buhay ng sanggol. Ngunit ito ay simbolismo lamang, ang buhok ay itinuturing na haba ng buhay, kaya ang pagputol ay parang pagputol din ng swerte. Sa modernong paliwanag, ginagawa lang ito noon para hindi mapagod ang buntis o para hindi siya lumabas kapag gabi. Bawal magwalis sa gabi. Naniniwalang kapag nagwalis ang buntis sa gabi, matatanggal ang swerte at proteksyon para sa sanggol. Isa rin itong paraan ng mga nakatatanda noon upang hindi mapagod ang buntis sa gawaing bahay, lalo na sa oras ng pagbaba ng enerhiya. Bawal tumingin sa pangit. Paniniwala na kung ano raw ang nakikita ng buntis ay maaaring maipasa sa itsura ng sanggol. Bagamat walang siyentipikong basehan, ito ay simbolismo ng pag-iwas sa matitinding stress o trauma, dahil ang nakakatakot o hindi kanais-nais na bagay ay maaaring makapagpataas ng anxiety ng buntis.
Kumain ng kambal na saging para magkaroon ng kambal. Ito ay paniwalang ipinapasa ng matatanda, ngunit siyempre wala itong siyentipikong patunay. Sinisimbolo lamang nito na ang dalawa ay nagiging paanyaya para sa pagkakaroon ng kambal. Bawal magbuhat ng mabigat. Pinaniniwalaang pwede raw itong magdulot ng pagkalaglag. Sa katunayan, may praktikal itong basehan, ang pagbubuhat ng mabigat ay delikado, lalo na kapag may pagbabago na sa balanse at lakas ng buntis. Bawal tumalon. Sinasabing matatali ang umbilical cord sa leeg ng bata. Bagamat hindi ito direktang totoo, ang pagtalon ay delikado dahil maaaring magdulot ng pagkadulas o internal na pressure sa tiyan. Bawal makipag-away. Kapag laging nagagalit ang buntis, sinasabing magiging iyakin o bugnutin ang bata. Ito ay dahil sa paniniwala na naipapasa ang emosyon ng ina sa sanggol. May bahid ito ng katotohanan dahil ang stress hormones ng ina ay maaaring makaapekto sa kalagayan ng sanggol. Bawal umiyak ng sobra. Kapag umiiyak daw ang buntis, madalas din iyak ang sanggol pagtanda. Sa mas malalim na paliwanag, ito ay paalala sa buntis na umiwas sa matinding stress at emotional strain. Dapat suotin ang i-pantik ng asawa sa leeg sa panganganak. Ginagawa ito kapag nahihirapang manganak dahil sinasabing magpapabilis ito sa labor. Isa itong simbolismo ng koneksyon at suporta ng asawa at maaaring gamitin upang palakasin ang loob ng buntis. Bawal matulog ng nakatihaya. Ang sabi ng matatanda ay baka maipit ang bata. May praktikal itong paliwanag, sa late pregnancy, ang pagtulog ng nakatihaya ay maaaring makaapekto sa sirkulasyon ng dugo dahil naiipit ang ugat ng buntis. Bawal sumilip sa kabaong. Pinaniniwalaang magdadala ito ng kamalasan o kahinaan sa sanggol. Isa itong lumang paniniwala upang protektahan ang buntis mula sa bigat ng emosyon at stress ng lamay. Kumain ng itlog para kuminis ang balat ng bata. Simboliko ito dahil ang itlog ay mabuo, makinis at puti. Bagamat hindi nito direktang kontrolado ang balat ng bata, nakakatulong ang protina at nutrients ng itlog sa kalusugan ni mommy. Dapat laging may dala o suot na anting-anting. Ginagamit upang itaboy ang masamang espiritu. Ito ay bahagi ng tradisyong pamproteksyon at nakapagpapalakas ng loob ng buntis.
Bawal magpagupit ng kuko sa gabi. Sinasabing malas ito at magdadala ng panganib. Noon kasi walang kuryente at delikado ang paggupit sa gabi, maaring masugatan ang buntis. Bawal kumain ng maanghang. Pinaniniwalang magiging iyakin ang bata. Praktikal na paliwanag, maaaring magdulot ng acid reflux sa buntis. Bawal mainis sa tao o hayop. Dahil daw baka lumabas na kamukha nito ang bata. Simboliko itong paalala na umiwas sa negatibong emosyon. Bawal magpintura habang buntis. Pinaniniwalang nakakapuwing o nakakasama sa bata. May katotohanan ito dahil ang chemical fumes ng pintura ay hindi mabuti sa buntis. Bawal maglakad ng mag-isa sa dilim. Kapag gabi raw, mas madali kang lapitan ng masasamang espiritu. Sa praktikal na pananaw, delikado talaga para sa buntis na maglakad sa madilim na lugar. Dapat kumain ng papaya o malunggay para mapabilis ang labor. Aniniwalang may natural na pampaluwag ang mga pagkain ito. Bagamat walang direktang ebidensya, may nutrients sila na mabuti para sa buntis. Dapat magsuot ng pulang tela bilang proteksyon. Pinaniniwalaang ang pula ay kulay na panlaban sa masasamang espiritu. Pampalakas loob ito sa buntis. Huwag munang ipasok ang crib bago manganak. Sinasabing malas daw ang maghanda agad. Isa itong paraan upang maiwasang maging kampante o ma-stress ang buntis. Bawal maglakad na nakapaa. Dawit raw ang masamang espiritu o sipon. Sa katotohanan, pinaiiwas lang ang buntis sa pagdulas at paglamig ng katawan. Kapag naglilihi sa maasim, lalaki ang anak. Isang simpleng hula ngunit walang basehang siyentipiko. Ginagawa ito noon upang magkaroon ng masayang usapan sa loob ng pamilya. Kapag mahilig sa matatamis, babae ang anak. Kabaligtaran naman ito ng maasim. Bahagi lang ito ng tradisyong hula-hula sa kasarian ng sanggol.
Maraming salamat sa panonood. Kung nag-enjoy kayo at may natutunan tungkol sa mga pamahiin ng buntis, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe dito sa Jonas Mini Vlog. I-share nyo na rin ang video na to sa mga kakilala nyong magiging magulang o mahilig sa mga lumang paniniwala. Kita-kits ulit sa susunod na vlog. Stay safe and stay positive.